Kamusta mga mangangalakal at maligayang pagdating sa update sa merkado ng Forex ngayon. Sa video na ito, titingnan natin ang mga pangunahing kaganapan na maaaring makaapekto sa mga merkado ng Forex sa darating na linggo. Magsimula tayo sa pananaw ng sentral na bangko. Ang 2 araw na pagpupulong ng Federal Reserve sa Enero 28-29 ay malamang na maakit ang atensyon ng mga merkado, na ang mga rate ng interes ay inaasahang mananatiling stable sa 4.25% hanggang 4.50%. Ang mga mangangalakal ay malapit na magbabantay para sa mga pahiwatig ng mga pagsasaayos sa rate ng interes sa hinaharap sa mga komento ni Chairman Jerome Powell, dahil ang mga ito ay maaaring mag-trigger ng pagkasumpungin sa US dollar. Samantala, ang desisyon ng rate ng interes ng Bank of England noong Pebrero 6 ay nasa harapan na ang akumulasyon ay nakakaapekto na sa merkado dahil sa patuloy na pagpindot sa inflationary sa B. Bumaling tayo sa paglalathala ng data ng ekonomiya. Kabilang sa mga pangunahing ulat mula sa SEA, ang bagong data ng pagbebenta ng bahay noong Enero 27 na nagbibigay ng insight sa market ng pabahay at mga order ng matibay na produkto sa Enero 28 na nagpapahiwatig ng kalusugan ng sektor ng pagmamanupaktura. Bilang karagdagan, ang preliminary fourth quarter GIS ng Eurozone at mga numero ng kawalan ng trabaho sa Disyembre na naka-schedule para sa Enero 31 ay magbibigay ng insight sa economic performance ng rehiyon at makakaimpluwensya sa mga pag-unlad ng EES. Sa geopolitical front, ang pagbuo ng mga ugnayang pangkalakalan sa pagitan ng AE at China na pinalakas ng mga pahiwatig mula kay dating Pangulong Donald Trump tungkol sa mga posibleng pagbawas sa taripa, ay maaaring magpahina sa dolyar ng ACE at palakasin ang mga pera na sensitibo sa panganib tulad ng DE. Kasabay nito, ang dynamics ng kalakalan ng US-Canada ay nananatiling nakatuon, na ang Canadian dollar ay nagpapatunay na matatag sa kabila ng mga alalahanin sa mga taripa ng ACE sa mga import ng Canada na pinapanatili ang pares ng ASTV sa paglalaro. Sa wakas, ang mga kita ng kumpanya ng mga higanteng teknolohiya tulad ng Apple, Microsoft, Meta at Tesla ay humuhubog sa risk appetite. Maaaring mahikayat ng malalakas na resulta ang sentimento sa panganib at makinabang ang mga pera na mas mataas ang ani, habang ang nakakadismaya na mga kita ay maaaring magpalakas ng pangangailangan para sa mga ligtas na kanlungan gaya ng ETH, dollar o Japanese yen. Sa napakaraming nasa abot tanaw, manatiling alerto at planuhin ang iyong mga trade ng matalino habang sinusunod namin ang mahahalagang kaganapang ito sa forex market. Sa susunod na linggo, ang forex market ay mamarkahan ng ilang kritikal na pang-ekonomiyang kaganapan na dapat na malapit na subaybayan ng mga mangangalakal. Una ay ang 2 araw na pulong ng patakaran sa pananalapi ng Federal Reserve sa Enero 28 at 29. Ang Fed ay malawak na inaasahan na panatilihing matatag ang mga rate ng interes sa kasalukuyang hanay na 4.25% Hanggang 4.50%. Ang desisyong ito ay naaayon sa kamakailang data na nagpapakita ng matatag na pag-unlad ng labor market at pagpapagaan ng mga presyon ng inflationary. Gayunpaman, ang lahat ng mga mata ay nasa pahayag ng Fed at ang press conference ni Chairman Jerome Powell, habang ang mga mangangalakal ay naghahanap ng mga pahiwatig tungkol sa mga plano ng sentral na bangko para sa 2025. Ang anumang indikasyon ng isang turnaround o isang timetable para sa mga pagsasaayos ng rate ng interes ay maaaring mag-trigger ng malaking pagkasumpungin sa US dollar at mga pangunahing pares ng pera. Sa hinaharap, ang desisyon ng rate ng interes ng Bank of England na naka-schedule para sa Pebrero 6 ay nagdudulot na ng kaguluhan sa merkado. Bagamat nagaganap ito sa labas ng linggong ito, malaki ang pananabik. Ang bangko ay nahaharap sa isang mahirap na pagkilos sa pagbabalanse. Ang kamakailang data ay nagpapakita na ang inflation sa VE ay maaaring hindi humina gaya ng inaasahan, na nagpapataas ng mga panibagong alalahanin tungkol sa epekto nito sa paglago ng ekonomiya. Kung magpapatuloy ang inflation, maaaring mapilitan ang BOE na panatilihin ang kasalukuyang patakaran sa rate ng interes o kahit na itaas pa ang mga rate ng interes na sumasalungat sa mga inaasahan ng merkado ng posibleng pagbawas sa rate. Ang kawalan ng katiyakan na ito ay maaaring makaapekto sa ED at sa pagganap nito laban sa iba pang mga pangunahing pera. Maraming mahahalagang paglabas ng data sa ekonomiya na darating sa susunod na linggo ay maaaring makaapekto ng malaki sa merkado ng Forex, kaya paghiwalayin natin ang mga ito. Una, ilalabas ng AFP ang bagong data ng benta ng bahay nito para sa Disyembre sa Enero 27. Ang ulat na ito ay nagbibigay ng mahalagang tagapagpahiwatig ng lakas ng merkado ng real estate at sumasalamin sa kumpiyansa ng consumer at pangkalahatang kalusugan ng ekonomiya. Ang isang malakas na real estate market ay kadalasang nagpapahiwatig ng mas malawak na katatagan ng ekonomiya na maaaring suportahan ang AE dollar. Sa kabilang banda, ang mas mahina kaysa sa inaasahang data ay maaaring magdulot ng mga alalahanin tungkol sa pagbagal ng paglago at potensyal na maglagay ng pababang presyon sa VIS. Sa Enero 28, ang lahat ay nakatuon sa ulat ng mga order ng durable goods sa VIS para sa Disyembre. Itinatampok ng publikasyong ito ang sektor ng pagmamanupaktura sa pamamagitan ng pagsubaybay sa pangangailangan para sa matibay na mga kalakal tulad ng makinarya, sasakyan at kagamitan. Ang mas mataas na mga order ng matibay na produkto ay tumutukoy sa matatag na aktibidad sa industriya at pamumuhunan sa negosyo na maaaring higit pang suportahan ang momentum ng dolyar. Sa kabaligtaran, ang pagbaba ay maaaring magpahiwatig ng mga panganib ng paghina ng ekonomiya na maaaring magpabigat sa pagganap ng AKS laban sa iba pang mga pangunahing pera. Sa wakas, sa Enero 31, ang Eurozone ay maglalabas ng mga paunang numero ng EHIS para sa ikaapat na kwarter ng 2025.
pati na rin ang rate ng kawalan ng trabaho para sa Disyembre. Ang mga ulat na ito ay magbibigay sa mga mangangalakal ng mahahalagang insight sa pagbangon ng ekonomiya ng rehiyon sa gitna ng patuloy na mga alalahanin sa inflation at geopolitical uncertainties. Ang isang malakas na numero ng EC ay maaaring palakasin ang euro, habang ang mga palatandaan ng pagwawalang kilos o pagtaas ng kawalan ng trabaho ay maaaring maglagay ng presyon sa pera. Dahil ang Eurozone ay nahaharap na sa magkahalong signal ng ekonomiya, ang mga numerong ito ay gaganap ng isang mahalagang papel sa paghubog ng sentimento sa merkado. Sa susunod na linggo, ang mga geopolitical development ay magkakaroon ng malaking papel sa paghubog ng damdamin sa foreign exchange market. Isa sa pinakamahalagang focus ay ang pag-unlad ng relasyong pangkalakalan sa pagitan ng EC at China. Ang mga kamakailang komento ni Pangulong Donald Trump ay nagpahiwatig ng posibleng pagpapagaan ng mga taripa sa mga kalakal ng China. Kung ang mga senyales na ito ay isasalin sa mga konkretong aksyon sa patakaran, maaari itong humantong sa isang mas mahinang dolyar ng AFIS dahil ang presyo ng mga mangangalakal sa pinahusay na mga kondisyon sa pandaigdigang kalakalan at mas mababang demand para sa greenback bilang isang safe haven currency. Ang pagbabagong ito ay maaari ring palakasin ang mga pera na sensitibo sa panganib tulad ng mga dolyar ng Australia at New Zealand na lubos na nakatali sa pakikipagkalakalan sa China. Gayunpaman, ang anumang pag-urong o pagtaas ng mga tensyon ay maaaring mag-uli ng pagkasumpungin sa merkado, kaya dapat manatiling mapagbantay ang mga mangangalakal. Ang isa pang kritikal na pag-unlad ay may kinalaman sa dinamika ng kalakalan sa pagitan ng Estados Unidos at Kanada. Ang Canadian dollar ay napatunayang matatag kamakailan, bumabawi sa gitna ng pag-aalinlangan tungkol sa posibleng mga taripa ng EEA sa mga import ng Kanada. Ang patuloy na negosasyon sa pagitan ng dalawang bansa ay maaaring magkaroon ng direktang epekto sa pares ng AFT. Kung ang mga tensyon ay lumuwag at ang mga relasyon sa kalakalan ay mananatiling matatag, ang loonie ay maaaring makakuha ng karagdagang suporta. Gayunpaman, ang anumang sorpresang galaw o negatibong resulta mula sa mga pag-uusap na ito ay maaaring maglagay ng presyon sa dolyar ng Kanada, lalo na't nahaharap na ito sa mga pabago-bagong presyo ng langis. Dahil ang ACC at Kanada ay mahalagang mga kasosyo sa kalakalan, kahit na maliit na pagbabago sa retorika o patakaran ay maaaring makaapekto sa foreign exchange market. Sa darating na linggo ay makikita rin ang pagtutok sa mga ulat ng kita ng kumpanya, dahil ang mga pangunahing tech na higante tulad ng Apple, Microsoft, Meta Platforms at Tesla ay maglalabas ng kanilang mga quarterly na resulta. Kahit na ang mga ito ay hindi direktang naugnay sa sektor ng pagbabangko, mayroon silang malaking epekto sa sentimento sa merkado at sa gayon din sa merkado ng foreign exchange. Ang mga kita ng mga kumpanyang ito ay nagbibigay ng insight sa kalusugan ng mga pangunahing sektor tulad ng demand ng consumer, digital advertising, cloud computing at mga electric vehicle.
Ang isang malakas na resulta ay maaaring mapalakas ang kumpiyansa ng mamumuhunan, mahikayat ang risk appetite at makinabang ang mga pera na nakatali sa mas mataas na ani o sensitibo sa panganib na mga asset, gaya ng Australian dollar. Sa kabilang banda, ang mga nakakadismaya na resulta mula sa mga lider ng industriya na ito ay maaaring mag-trigger ng isang pag-iwas sa panganib na mood at magpadala ng mga mamumuhunan na dumagsa sa mga safe haven na pera tulad ng US dollar at Japanese yen. Bilang karagdagan, ang pagganap ng mga kumpanyang ito ay malapit na naugnay sa pandaigdigang mga trend ng supply chain, inflationary pressure, at mga pattern ng paggasta ng mga mamimili, na lahat ay maaaring makaapekto sa mga merkado ng foreign exchange. Dapat ding bigyang pansin ng mga mangangalakal ang reaksyon ng mga equity market sa pangkalahatan, dahil ang malakas na kita ay maaaring humantong sa mga pag-agos ng kapital sa V, at sa gayon ay isang pagpapalakas ng dolyar, habang ang mga mahihinang resulta ay maaaring humantong sa pagpapahina ng dolyar.